Guys, happy Sunday sa ating lahat. Meron akong parcel na dumating ngayon, guys. Bubuksan ko. At ito ay para sa aking tindahan, guys. Kasi naubos na yung ganito kong tinda, guys. Kaya bumili na naman ako. Ang halaga nito ay 654. Bali, dalawa yung in-order ko nito, guys. Kasi mabilis maubos. Nakailang beses na din akong nagtinda ganito, guys. Mabenta ito sa mga bata. Sobra. Mabilis lang. Ilang araw lang, ubos na to, guys. Ganito, guys, mga eggs. Parang Kinder Surprise siya, guys, na may biscuit sa loob at may mga laruan. Mabenta sa mga bata. Ito na yung suki ko, guys, na ino-orderan ko palagi sa TikTok Shop. Mga lollipop, ito yung pa-free niya. Dalawa yung pa-free. Bali, yung nabayaran ko nito is 654. Kasama na yung shipping fee. Bali, dalawa na. Ang bawat isa nito, guys, is, ang laman ay 60 pieces. 60 pieces yung mga eggs na to. Sobrang benta to. Kaya lagi ako umorder nito. Parating nauubos siya, guys. Yan. 60 pieces times 2, 120 pieces to pag nabenta. Tapos, kikita ka ng 1,2 lahat. Less mo lang sa 654 yung bili mo nito at saka shipping fee. 500 plus din yung tubo mo, guys. Yeah. 10 pesos each yung benta ko nito. Yan. Ganda kasi nito, guys. Kaya gusto ng mga bata.
Dahil iba-iba yung cartoon character niya guys. Oh. Iba-iba yan. Bawat isang bata bibili ng ilang piraso. Iba-iba yan guys. Malaki rin yung tubo. Tsaka mabilis maubos guys, kaya talagang kikita ka sa tindahan. 10 piso bawat isa. Yan. 60 pieces sa ganitong lagyanan. Bali, 600 pesos yung benta nito. Bali, dalawa. 1, 2. Tapos, 654 yung nabayaran ko. Diba guys?